Nakakalungkot isipin, isa na namang batikang aktres ang pumanaw, si Miss Jaclyn Jose. Premyadong aktres, paborito ng lahat. Siya ay pumanaw March two, twenty twenty-four, araw ng Sabado, sa dahilang pagkadulas sa banyo. Nagkataong pinayagan niya ang kasama niya sa bahay na mag-day off, kaya wala siyang kasama para sumaklolo sa kanya para matakbo siya sa ospital. Ito rin ang dahilan ng pag-atake sa puso na kanyang ikinawala. Ang mga fans ay nalulungkot at ang industriya dahil nabawasan na naman ang magagaling na artista. Nabawas ang paborito ng pamilya namin sa napakakalmadong magsalita ni Miss Jaclyn Jose. Naiiyak ang mga fans, ang industriya. Rest in peace, Miss Jaclyn Jose. Premyadong aktres, napakagaling, napakabait, magiliw, palatawa. Yun ang tingin ko sa kanya dahil idol ko talaga siya. Sa isang banda, rest in peace. Iyak nang iyak si Andi Eigenmann sa pagkawala ng kanyang ina na siya ay nasa Siargao kasama ang kanyang pamilya. Siyempre, kung ikaw ang anak, mas gusto mo na nasa tabi mo ang iyong ina na kung alam mo lang na ito ay mawawala na. Pero kung iisipin, sa edad na fifty-nine years old, napakabata pa ni Miss Jaclyn Jose. At siya ay malakas. Siguro, talagang ganon, hanggang dun na lang, wala namang nakakaalam. Sa Last Will and Testament ni Miss Jaclyn, sa tagal niyang artista, dalaga pa lang artista na yan. Premyadong artista, ang daming award, ang daming pelikula, ang daming mga teleserye.
Alam ko, sa Last Will and Testament, hahatiin yan sa kanyang mga anak. Ang mga ari-arian, ang mga mansyon o bahay, at ang mga sasakyan. So hanggang dito na lang ang aking pagbabalita, mga guys. So bago tayo mag-end, please subscribe to my YouTube channel, E A Lucky Vlog at iba pa.